So, ayun, at dahil napag-uusapan lately yung sa regarding sa post ni Ate Ai, almost twenty-three years ng dialysis patient, ay naipost niya doon regarding sa um, doon sa access, kapag nakikita ng ibang tao na hindi alam or walang idea talaga kung ano yung C K D, ano yung pagdadialysis, ay kung pagbabasehan lang nila kaagad yung physical look natin, especially yung mga braso natin, di ba? Kitang-kita niyo naman. Kahit ako, meron pa ako niyan ngayon. Kasi kahit lumiit na siya, meron pa ding bakas. Pero dati talaga, nung malaki yung ugat ko na parang ahas talaga dito, ay na-experience ko din yun. Siyempre, at first na hindi nila agad uh, naiintindihan, medyo natatakot sila. Dati nga, pag nahawakan ako sa jeep, kasi nag-jeep ako dati, pag nag-aabot sila ng pamasahe, tas nahawakan nila yung braso ko, nagugulat sila kasi nga may vibration, di ba? So, tapos mapapa, gusto nilang tanungin kung ano yun or ano, or nahihiya lang sila. So, yung mga unang taon ko sa fistula, hindi pa naman ganun ka-visible yung ugat ko. Pero nung nag-start na siyang mag, ano, maglaki, nako-conscious ako. Kaya panay suot ako ng mga sweatshirt or mga long sleeves. Kahit ang init-init at tirik na tirik yung araw, talagang nag-, nagka-cardigan ako lahat na parang long sleeve para lang talaga maitago ko yung fistula ko kasi nahihiya ako. Ayaw ko nang tinatanong ako kung ano yung nasa braso mo, na paano yan, na-disgrasya ka ba, or may sakit ka ba sa balat, mga ganon. Kasi nahihiya akong sagutin. And nakakapagod mag-explain ng paulit-ulit every time na lang na may magtatanong, babalik ka na naman sa explanation mo kung ano yung start. Di ba nakakapagod? Until such time na parang nasanay na ako na parang pag tinitignan nila ako, napapasmile na lang ako un- until unti-unti ko nang na-let go yung paglo-long sleeve at bumalik ako sa dating comfort, comfortable ako na outfit, which is yung mag-sleeveless, yung mag-backless, kasi naiinitan ako. Ba't ko ba titiisin tapos para lang sa kanila, para hindi lang na ako tignan. So, <laughs> parang sabi ko sa sarili ko, kiber na sa inyo kung pagchichismisan nyo yung, yung braso ko, hindi naman kayo inaano niyan. And number one, hindi ako nakakahawa. Hindi nakakahawa yung sakit ko. So, you have nothing to worry. Kami pa nga lalo yung matatakot dahil immunocompromised kami mga dialysis patient and mas madali kaming kapitan ng sakit. Pero hindi kami nakakahawa. F Y I lang po. So yun, parang hindi ko na namamalayan na nagiging comfortable, nagiging confident na ako ulit kahit nandiyan yung ugat sa kamay ko na malalaki. Kahit na naglalakad ako sa mall, tapos or nagbe-beach kami, and then tumitingin sila sa kamay ko kung ano. Inaantay ko lang magtanong sila, tapos sasabihin ko na lifeline ko yan, and then smile. Dahil ngayon, mas ano na, mas Mas open-minded na halos ng mga tao dahil nga nakikita na nila yung mga vlogs ng mga iba't ibang pasyente, nagkakaroon na ng iba't ibang klaseng awareness. So, somehow, yung iba na hindi alam dati, nagiging aware na din na, ah, dialysis patient yan kasi may ganon. Minsan nga, hindi na tayo hinahanapan ng P W D I D kapag may mga pinipilahan tayo. Pag nakikita lang nila yung, oh, braso natin, agad na alam na nila na P W D tayo. So, ngayon, na wala akong ganyan, yung pinapakita ko, eto, sabi ko, oh, P W D ako, <laughs> sabi ko. Oo, kasi minsan talaga hindi naniniwala, lalo na sa grocery. Gumagamit lang naman ako ng perks ng P W D talaga kapag pagod na pagod ako or masamang masama yung pakiramdam ko. Pero pag kaya lang naman yung pila and then okay yung pakiramdam ko, hindi na ako makikipagsiksikan talaga sa senior citizens lane or sa P W D. Kasi mas alam ko, mas marami pang deserve na mas mahina pa sa akin or hindi na talaga kaya. So magi-give way na lang ako, hindi na lang ako makikipag ano doon, pipila na lang ako sa regular lane pag ganun. Pero pag masamang masama yung pakiramdam ko, pas nahihilo na ako, ay pipilitin ko talagang pumila sa <laughs> mga priority lane. Kaya kayo, na mga kasamahan ko sa dialysis na naka-A V fistula ngayon or naka-perm cut man katulad ko, hayaan nyo lang, uh, be, ano, be proud, at the same time, be, ano, be confident kung ano yung mga access nyo. Kasi yung mga ano natin, yung mga access natin sa dialysis, aside sa mahal, is very precious to us. Kasi hindi na sila naibabalik kapag once nasira na, ganon, limited lang siya, kumbaga limited edition. Kaya i-value natin sila, i-treasure natin sila, at mahalin natin sila. Huwag natin sila ikakahiya. Kasi dito nakasalalay yung buhay natin. Tinatawag nga natin silang lifelines kasi dito nakasalalay yung tibok ng puso natin bawat araw. Kaya alagaan natin yung ating mga access, mapa-A V fistula man yan, ma-graft, ma-perm cut, ma-femoral, ma-I J, or kahit anong dialysis access, alagaan natin yan and mahalin kasi uh, yan lang yung pag-asa natin na masustain and ma-prolong pa natin yung buhay natin habang nagda-dialysis tayo. Okay, so stay positive and laban lang sa buhay. Huwag kayong magpapadala sa mga negativity. I know, I know, sometimes maapektuhan tayo sa mga masasakit na salita, mga negativity sa mundo, but hayaan nyo lang silang dumaan sa isip nyo and divert sa other things na mas deserve ng attention natin and ng oras natin para maging positive and maganda yung aura natin everyday. So, yun lang. Ingat kayo. Bye!